Sige, ako na bahala sa supplies natin, pati merienda.
Oh, yan yung mayaman mong kagrupo. Pera ang ambag.
Pwede din tayo sa bahay namin kung kailangan natin ng venue.
Ako nang bahala sa reporting mismo.
Oh, yan yung madaldal mong kaklase. Yung for the first time, eh magiging perks yung pagiging madaldal niya.
Huwag kayong mag-alala. Akong bahala sa lahat ng yan. Kaya kwentuhan ko ng malupit yung mga kaklase natin. <laughs>
Kaya mas gusto ko talaga ng groupings eh. Pero syempre, di pa rin talaga maiiwasan yung solo reporting. At ang daming iba't ibang klase ng estudyante kapag solo reporting na. Una, nandyan yung tinatawag kong FedEx. Yung complete package ang report. Maayos ang visual aid, pinag-aralan at well-researched ang report. Maayos din ang vocabulary at speech habang nagsasalita. Ito yung madalas na honor sa klase nyo eh. Tapos, nandyan din yung mga aesthetic. Yung kahit di maayos ang visual aid nila, kahit di masyado kabisado ang report nila, basta maangas ang pormahan at magandang makeup eh okay na. Pantay na pantay pang bangs niyan. Guluhin mo na lahat be, wag lang bangs niya.
Teka nga, matanong ko lang. Ma'am, alam mo ba kung anong full name niyang scientist na nare-report mo? Napansin ko kasi puro apelyido yung sinasabi mo eh. Ah, apelyido, ma'am? Oo, full name. Teka lang, ma'am ah. Hindi po eh. <laughs>
Puro porma. Next naman dyan eh yung tinatawag kong awol. Alam na.
Vargas.
Present, ma'am.
Saragosa.
Present, ma'am.
Okay, we're done sa attendance ah. Next is yung mga magre-report today. Okay, magre-report today ay si Bon. Okay, asan si Bon?
Absent, ma'am. Ang galing. Tapos meron din yung shy type. Ito yung literal na mahiyain at kabado talaga. Yung mga hindi sanay talaga mag-report. Yung mga hindi makatingin sa mga klase niya at dadaanin sa bilis ng salita para matapos na yung nire-report nila.
Wait nga, rapper ka ba?
Sir, hindi po sir. Sir, hindi po sir.
Oh, yun naman pala eh. Dahan-dahan lang.
Okay sir. Hi. Hi guys. Good morning guys.
Oh, saan pupunta yun?
Baka naihi na, sir. Jingle break.
Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street, I remember.
Hindi ikaw, Boss Jose. Jingle kasi maiihi na, hindi Christmas jingle.
Bermans na. Next naman ay yung tinatawag kong Dabarkads. Hindi yung reporter yan.
Okay, you may now start.
Okay, ma'am. Good morning, everyone. Today, I'm going to report the history of our national hero, Jose Rizal. <laughs> History of national hero? <laughs> Jose Rizal?
Jose Rizal daw, pre.
Hindi bagay, pre.
<laughs> Mr. Antonio, what's funny?
Ay, wala po, ma'am. Sorry po.
<laughs> National hero. <laughs> Okay, continue.
Today, I'm going to...
<laughs> Sino ba yung nagpapatawa dyan?
Awit yung mga ganyang tropa. At ang last sa part 1, ito yung pinakamasaya sa lahat na nagre-report. Ang tawag ko dito, Kuya Will. Yung may mga papremyo pag nakakasagot ka. Okay, para sa last part ng aking report, eh magtatanong ako sa inyo at titingnan natin kung may natutunan ba kayo sa aking report. Who invented the light bulb? Yes.
Thomas Edison.
Correct! At dahil dyan, may prize ka sa akin. Jacket! Este, hoodie pala.
Yeah!
Next question. Who invented the telephone? Yes.
Alexander Graham Bell.
Correct! Para sa'yo, bibigyan naman kita ng groceries!
Yeah!
At para sa last question ko, ang makakasagot ay mananalo ng 5,000 pieces. Sino ang mga nag-imbento ng eroplano?
Ako!
Ma'am?
The Wright Brothers.
Ay ma'am, teka po, hindi po kayo kasali.
Ano hindi? Asan ang 5,000 pieces ko? Asan na? Ibigay mo sa akin ng 5,000 pieces.
Talo-talo na yan. Ang dami talagang klase ng mga nagre-report, no? At good experience ang reporting, guys, kaya wag na wag kayong mahihiya o matakot mag-report. Kasi sobrang dami niyong matututunan dyan eh. Yun lang.